Isinagawa ng Bangsamoro Tripartite Wages and Productivity Board o B T W P B ng MOLE ang Time and Motion Study Validation sa Mount Kalatungan Agri-Ventures Incorporated sa Lanao del Sur. Ito'y upang matiyak na ang pasahod sa mga manggagawa ay nakabatay sa evidence-based measurements ng labor at productivity, isang hakbang para sa mas makatarungan at patas na kompensasyon para sa mga banana plantation workers sa Bangsamoro. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Naphtali Velarde.
Isinagawa ang validation noong Agosto twenty-eight hanggang thirty. Ang M K V na isang banana plantation sa ilalim ng Unifrutti Tropical Philippines Incorporated ang nagsilbing study site. Nagsimula ang technical visit sa isang preliminary conference kasama mga opisyal ng MOLE, Unifrutti at Manabilang Services Incorporated. Pinangunahan ni na B T W P B Secretary Baile Nanding at L D S F O Head Noroline Di Maluna ang validation team na sumuri sa T M S na inihanda ni Engineer Lolita Padon Budak, isang third-party consultant para sa harvesting at packing house operations. Nagbigay rin ng presentation sa mga opisyal ng Unifrutti na pinangunahan ni V P Alexander Solano ukol sa company profile, piece rate rationale at wage matrix. Sinundan ito ng field monitoring kung saan binisita ng team ang harvesting groups at packing house workers mula sa unloading hanggang boxing process. Layunin ng validation sa ilalim ng gabay ng B T W P B MOLE na matiyak na ang pasahod sa mga manggagawa ay nakabatay sa evidence-based measures ng labor at productivity, isang hakbang para sa mas makatarungan at patas na kompensasyon para sa mga banana plantation workers sa Bangsamoro. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.